Hi, magandang araw mga kumarites. Opo, at ngayon po ay araw ng Huwebes. For today's video mga kumarites, ay kami nga ay pupunta ng palengke ni nanay at makatikim man lang ng isda ulit. At medyo mura-mura pati ang presyo sa palengke. Kaya sabi ko kay nanay magmadali. Ay napakatagal naman lumakad. Ay naman tong nanay ko na ito. At sabi ko kami maglakad na lang muna papuntang palengke. Eh gusto rin naman pala niya, ayaw daw niya mamasahe.
Dahil sa tipid hong mamasahe ni nanay, ayaw ho niya naaya ko na mamasahe, ay ayaw. Ay ayan. Mas gusto pa daw ho niya maglakad. Eh pag ho sabi ko na high blood at tumaas na naman ang BP. Ay, awan.
Talaga nga naman pagkasama mo si Kumarites. Ay, kung saan saan dadaan, pakachismis laang. Pasensya na kayo sa aking nanay ha. Talagang yan ay pinanganak na Marites. Kaya sabi ko, eh, lahat ba ng dadaan natin? Ay hihingan mo ng chismis. Ay, bago tayo makarating ng palengke, ay bala sana ang mga isdang aabutan natin. Baka pati tayo ay makapag-itlog na lang ang nanay. Bilis-bilis eh. At tawa ka pa ng tawa diyan. At kung sino-sino pang minamarites mo. Ay, wala na tayong aabutan. Kaya naman na.
Wala ho bagang dadaan diyan nakakilalang tricycle at nakalibre-libre naman sa pamasahe. <laughs> Kami nga ho mga kumarites ay pupunta ngayon sa palengke at kami titingin ng mura-murang ulam. Ikit ka mahal naman ang ulam. Sinasabayan pa ng bigas. Oh. Eh, kahit mahal ang bigas, eh lakas ho ni nanay kumain ng kanin. Kaya nagtataas ang kolesterol. Ayan.
Morning.
Diba? Diyan mo na kayo kami pupuntang palengke. Kaya samahan ninyo. Pareho, kami lakad lamang. Hindi gano'n. Baka maya-maya pa kami makarating doon sa palengke. Si nanay ay binabagalan lang. Binabagalan lang maglakad at di pwede magmadali. Eh, maaga pa naman, exercise na din sa mga senior citizen. Yung mga senior citizen, nakagaya ni nanay, ay kailangan na exercise. Gawa ng pag lumantak naman ng kanin, ay durong lakas. Kaya ayan.
Kita nyo naman. Eh, samahan nyo na lang kami doon. Antay-antay lang at malapit na.
Kilala ko si Norby. Ah, nandito po kami sa bayan ng Pulilan. Mamili po kayo dito, murang-mura po mga paninda at laging fresh. Mapaisda, mapagulay.
Ay, ito bumibili ako kay Kuya. Ano pangalan mo, Kuya Pogi? Wala pala ng bayad ko, sorry. <laughs> Talaga si Kumarites, kukulangan pa. Ano pangalan mo, Kuya? Roy? Ah, si Kuya Roy. Tingnan mo, pogi-pogi naman. Shout out, Kuya Roy. <laughs> Pagita, magkano ba yan eh? Wala nang dagdag, walang discount.
Thank you,
Ayan, sa pagita para may pansabit kami. Kuya, thank you ah. Saging ko. Ako, eh, naghahanap kami ng gulay. Gulay na mura. Pero mura dito, sa fresh dito sa Pulilan ng palengke. Ay, palengke ng Pulilan. Baligtad. Ay, ang sarap ng mga isda, pusit. Oo. Ano ba gusto mo?
Bilan ko ng asin. Saka ng 10 lang. Panlalagay ko lang sa gulay. 10 din. May barya ka ba, Aki? Naubos na barya. Akin na nga. Okay, ate girl na maganda po. Shout out po. Ano pangalan mo, te? Jaira. Jaira, ang ganda ng tindera dito sa Asinan. Sa Bagoong. Dito laging fresh ang paninda, oh. Mapaisda, mapahipo, kahit ano po bilhin.
Dito malalaki, 90 na lang,
Ayan, ako, daming bangus. Ay, ampalaya. Ito ampalaya kayo na. Magkano dito, te? 160 daw kilo. Pwede ba halagang 50? Pakitimbang na lang, te. Sobra pa yan. 75 daw yun. Pwede pong paano? Alin ba malaki? Ah, 40 daw isa. Kahit isa lang. O kahit isa lang, anak. Pa-plastic. Balik ko lang, oh. Yan. Ampalaya, mahal ang gulay. Oh, bilhin mo. Ang tilapia, oh. Uy, tilapia. Ayun. <laughs> Tilapia Tagalog. <laughs> Huli ka, kuya. <laughs> Araw, te.
Aba, gusto ko maglakad. Napakainit na. Wala talaga si kumarites, oh.
Sabi ko po ay maglakad na lang kami. Kaya ay pumayag. Eh, sabi ko siya, mag-commute na lang siya pauwi. At ako na lang maglalakad. Eh, ayaw din pumayag. Sabi, huwag ko daw siya iiwanan. Ha? Kala mo naman talaga si nanay. Kumarites ninyo natatakot, baka daw siya bigla na lang ulit magdilim ang paningin sa init. Eh, sabi ko kung ayaw mo magdilim ang paningin mo, hindi huwag ka kumain ng masyadong madami ng kanin.
Ako naparami ko ng kain.
Oo.
Nung bandang alas 2, nahilo ko.
Oh, diba? Nahilo. Ako na ng kain ng kanin ng nanay. Kami po ay nagpunta lang ng palengke. At ako naman ay walang binili, si nanay lang. Si nanay lang naman ang maraming pera. Opo. Si nanay lang ang namili. Ang binili ko po ay isda lamang, 50 pesos. Tapos ay mantika. At ang mantika sa tindahan ay mahal. Pag sa palengke ganito ay mura-mura. Di ba po, nanay? Mura po ang ano, mantika. Nanay, ano po binili niyo sa palengke?
Lagi mantika.
Mantika din po.
Pangalan mo na.
Mantika din po. Ang mantika po sa tindahan ay 35 pesos. Di ba po? Ay, dyan ay 26 lang. Malaki po ang matitipid pag tayo ay nagtiyanggi-tiyanggi. Pag po ay kayo may dalang 200 ay dali na.
Ayan si nanay daw.
1,500 ang dala ko.
Ayan si nanay.
Si 600 ang natira.
Ay, May 600 ang natira. Ay, buti pa si nanay may natira. Ay, 2,000 ang dala. Ay, ang aking dala ay 100 lang.
1.5 ako.
Ah,
Ah, 1.5.
1.5 is 600 na nga. Meron lang.
Ay, durong mahal na nga po nanay ng bigas, di ba po? Ano ho bagang masasabi ninyo sa bigas natin ngayon?
Ako, kahit ako mahal yung ano natin na binibili ko, hindi na naman ako kumain.
Ay, pag ho aring nanay ko, ay hindi ho pwede ang kaunti. Talagang matakaw ho ang nanay. Eh, paano ho kaya yung tataas ho ang kanyang ano, cholesterol pag matakaw ho sa bigas? Ano po?
Mayaman.
<laughs> Sige po, thank you po, nanay. Bababa na sila, mami.
Sila, sabay po ba kayo? Ingat po kayo.
Ingat, ingat po kayo, ingat.
Ingat kayo, mga nanay, ha.
At kami ay talagang at nakababa na nga ho kami ng jeep, ng bike tuloy. <laughs> Nakababa na nga po kami ng jeep, mga kumarites. At andin na nga po kami sa papasok po sa amin.
Pauwi na, mainit.
Ay, ngayon, nandun na, mga kumarites. Andun na kami sa looban. Ay, si nanay sinamahan ko lang naman sa palengke. Kung may suro-suro na, damdam binibili. Hindi mo lang ako nailibre kahit isang buko. Ako pinagbuhat na ng ganyan dala. Eh. Naman na ang buhay ito. Kapag ano yung mga kasama ninyo sa palengke, ay hindi na mauulit. Hindi ko man lang mailibre na isang buko. Oh.
Maraming tubig sa bahay.
So, hindi mo lang naalok, anak, ang buko. Ay, gusto mo alokin kita ng buko? Nay, bukol gusto mo? <laughs> Bukol. Hindi buko. At sige na, mga kumarites. Padaan din sa amin. Ay, ay. Pagod din. Hala. Ay, ako'y magluluto na. Bye-bye. Maraming salamat sa panonood.